Hello mga kabayan, ayan na naman po, ayan magandang umaga po sa inyong lahat, ayan magandang buhay. Andito na naman po tayo sa Matikabong mga pagluluto guys, ayan tuturo namin sa inyo ang mga sikreto.
<laughs> Yeah, boy.
Sekreto ng paano gumawa ng igado guys, yan ang igado o sa Espanyol, higado, yan.
That's it.
Salitang higado. Okay, ayan guys. Kita nyo. Minegos-megos na po natin yan guys. Ayan, bawang sibuyas lang. And then, ayan, nilagay natin yung mga laman loob guys. Kasi yan yung tira namin doon sa luto namin adobo guys. Kaya naman eh, para walang sayang. Lagay natin yan dyan guys. Yan, igado. Yan, na may lamang loob ng baboy yan. Shoutout nga pala sa ating mga sharer dyan. Si El Pablo, Milani Ledesma, si Joe Martan, si Myla Pontega. Yan, asahan nyo guys, pag sumada tayo, kayo ay mabibiyayaan ng ating kabayan. Ayan, guys, sa mga hindi pa nag-share dyan sa nakapalo guys, pakapalo na lang po ang ating page para update po kayo sa ating mga video. Huwag nyo pong kaligtaan yan guys. Ayan, nilagyan natin ang karne guys. Para naman eh, kumpleto rekado na tayo guys. Yan, mekos-mekos lang natin yan guys. And then, lagyan natin ng paminta. Ayan, paminta guys. Isang tablespoon, teaspoon. So ayan, medyo maluhit pa tayo dyan guys. Kasi para maganda ang pagkaluto niyan guys, luhit lang muna. Ayan, para yung mantika niya lumabas guys. Ayan. Yan, congratulations sa atin na tayo meron na tayong kumbaga, tax invoice mula kay Lolo Meta. Ayan guys, lagyan mo ng chili flakes kung gusto nyo maanghang. Optional lang po yan guys, optional. Ayan, kung gusto nyo, lagyan nyo. Kung ayaw nyo, wag. Ayan, yan, sunod natin ang toyo guys. Ayan, dalawang sandok na toyo guys yan. Yan, para kumapit yung ating lasa, no? Yan, kapit na kapit yan guys. Napakasarap niyan. Mekos-mekos again.
Hindi totoo yan.
Mekos mga insan. Ayan, sa mga na dyan, nagbabalak dyan mag-catering. Ayan, ito, sundan nyo lang. Sundan nyo lang to sa Facebook page and FB page ko guys. I Love Polo. Si I Love Polo guys and Maven Polo. Ayan. So, lagyan natin ng suka. Ayan guys. Ayan, suka. Araw naman eh. Talong sumarap yan guys. O, kita nyo naman guys. Oh.
Gutom na kami dyan sa parte na yan. Ayan, lagyan natin ng isang basong tubig. Para naman eh, may sarsa. Ayan. Hindi siya iga. Okay? Ayan, napakasarap yan. Lagyan natin ng nato potato, guys. Ayan, potato. Ayan, masarap yan, guys. Kung pagtitinda niyo naman, ay, kung gusto niyo makatipid, huwag niyo na lagyan ng potato. Optional lang naman yan. So, ayan, haluin natin yan, guys. Then, tayo natin siyang maluto, guys. Mga kabayan, guys, ayan, ingat po lahat sa mga taga-Taiwan. Ingat po tayo lahat. Sana safe lahat ang ating mga kababayan niya. Lahat dito, mga locals, Taiwan. Taiwanese, no? Keep safe, guys. And, lagyan natin ng reno, guys. Reno. Ayan, liver spread. Para naman eh, lalo talagang sumarap ang ating lutuin. Ayan, si Prince Jacob, guys, yan. Kita nyo, nagiging chef na siya, guys. Taga-video lang ako dyan. Hindi pa rin si Jacob. Ayan, marami na siyang alam, guys, na luto. Ayan, kita niyo naman, guys. So, madadala niya hanggang paglaki niya. So, ayan. Yan ang sasabay sa kanyang buhay. Ayan. At mamahalin siya ng kanyang asawa. <laughs> Ay, parang si anime lang. Ayaw pa wala. Joke lang. And guys, tinakpan na at buksan natin.
Sana all.
Ayan, ito na yung kinakalabasan niyan. Ooh, lagyan natin ng bay leaves, guys. Bay leaves, two bay leaves, guys. Yan. So, ayan, buksan natin. Haluin natin yan. Then, lagay natin yung ano, lagay natin mga rekado, guys. Yan, bell pepper yan. Sayote, ayan, sayote. Anong isang sayote? For you, sister. Yan. Carrots. Yan, full of ingredients yan, guys. Optional lang po yan, guys. Kung gusto nyo kunti lang yan. Yan po pala, ano, dapat supposed to be yan ay ano, green beans. Mali po yung aking pagkakasabi kaya naman, kaya naman eh. Yan ang binili nila, beans. So, ayan. Dapat yan yung bilog-bilog, guys. Bilog-bilog. Yan. Green peas. Ayan. Green peas dapat. My goodness. So, ayan. Paano nga ba? At nandiyan na, nandiyan na rin din lamang. Eh, di lagyan na natin yan. So, ayan guys. Lagyan natin ng sugar yan para naman eh, equal yung ating lasa, no? Lalong sumarap yung ating lasa. Yan. Lagyan niyo guys ng ano, ng seasoning mix. Pwede dyan. Nasa inyo na lang po yan guys kung gusto niyo mag-seasoning mix. O, lagyan po natin yan guys ng ano, pork cubes. Yan. 1 pork cubes lang. Ilagay natin dyan guys. So, iwas na tayo sa mga ingredients. Salt guys. Don't forget salt. Ayan na. Finished product guys.
Wow.
Yuhu! Sarap niyan. Kainan na. Thank you guys. Bye-bye.